Magandang umaga po. Ito po unang balita na MagUsapTayo by Vicky Ozawa. Vietnamese na lalaki huli sa pananaksak sa kababayan niya. Ehime Misaki Town. Ayon sa news na ito, hinuli ng mga pulis ang isang Vietnamese na lalaki, age 22 years old, trainee. Matapos mapatunayan sinaksak nito ang lalaking kababayan din niya. Nangyari insidente noong June 24, bandang 7:30 p.m. nang makitang nakahandusay at duguan sa likod ang biktimang lalaking nasa 30s ang age sa isang park Koen malapit sa dormitoryo nila. Agad na itinawag ito sa mga pulis na nakakita sa kanya. Agad nilang isinugod ito sa ospital. At nailigtas naman ang buhay nito. Lumabas sa investigasyon ng mga pulis na ang lalaking biktima ay sinaksak ng workmate niya. Kababayan din niya sa dormitoryo at ito ay nagawang makatakbo hanggang sa park. Hinuli nila ang lalaki, attempted murder charge. At inamin naman nito ang pananaksak sa kababayan niya. Sinasiyasat naman sa ngayon ng mga pulis kung ano ang naging motibo nito sa ginawa niya. At yan po ang unang balita na MagUsapTayo by Vicky Ozawa.
Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ikaw ay di maging kawawa. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema niyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Huwag kang susuko sa bawat laban. Dito kami.
Ito po ang pangalawang balita na MagUsapTayo by Vicky Ozawa. Presensya ng Chinese Maritime Militia Vessel sa Bajo de Masinloc, tumaas. Barkong pandigma ng China nabawasan. Sa loob ng isang linggo, tumaas ang bilang ng Chinese Maritime Militia Vessel sa Bajo de Masinloc. Sa datos ng Philippine Navy, mula 11 bilang noong June 11 hanggang June 17, naging 15 ang bilang ng CMMV mula June 18 hanggang June 24. Maalalang noong June 15, ipinatupad ng China ang anti-trespassing rule kung saan kanilang arearestuhin ang mga non-Chinese fisherman na papasok sa bahagi ng karagatan ng China. Samantala, mula sa tatlong barkong pandigma ng China na ipinuwesto sa Bajo noong isang linggo, bumaba na ito sa isa. Sa pangkalahatan, kung pagbabasehan ng datos ng Navy, tumaas ang bilang ng mga barko ng China sa West Philippine Sea. Mula kasi 121 na bilang ng nakaraang linggo ay bumaba ang tumaas ito ngayon ng 129. At yan po ang huling balita na MagUsapTayo by Vicky Ozawa.